Hello guys, dito muna kami ngayon sa pabahay natin kay Kuya Robin. Yan, tiningnan namin yung gawa nila sa karpintero. So ito po ay patuloy. So buti ngayon ay huminto yung ulan. Patuloy po sila. Humana mo paniod to bay?
Mana?
Yan. Ito po yung ano, sala dito. Malaki-laki itong sala. Yan, ito po. So ito kailangan pa itong buhusan dito. Dagdagan pa to ng isang patong. May isang patong pa to dito para dili kibol ang kwan, tanaw ng sala. Ang half na ano po, half na dingding ay kawayan ang gamit natin para maganda.
Mata daw.
Dito, ito po yung sala dito.
Dako eh.
Yan. So nagano na po sila. Naporma na po, pero isabay to dito sa sala, sa pagbubong. Yan, patuloy pa. Yan po, ito po ay dagdagan pa to ng isang patong dito. Yan, malaki-laki itong sala. At saka may poste pa yan sa ano po, sa gitna, dalawa. Dito at saka doon, atbang. So ipahuli lang sa pagbuhos, pero may ano na yan, may butas na yan, binutasan na yan. So bukas sa sunod araw siguro magbubuhos din sila diyan sa poste, katulad niyan na poste. May dalawang kwarto po ito. At siguro para mas maganda tingnan, isa lang yung hagdanan. May isang hagdanan dito pag akyat. Dito sa gilid may daanan, may sahig para dito sa ano po, dito sa pangalawang kwarto. May railing siya para maganda tingnan. Kasi sa ilalim, gawan din natin ng kabinet para sa ano nila, sa mga damit. So yan po, patuloy po ang paggawa.
May nakatungan eh.
So mayroon pa tayong ano dito, mayroon pa tayong hollow blocks dito. Kukulangin to. Kinumpyot namin ulit, kulang. At saka itong mga bato dito, i-ano to, itambak dito sa sala para mailibit konti. So dito banda, yan po, mayroon pang kahoy. Pero magdagdag kami ng kahoy. So nakalista na lahat. Dalhin natin ang lista doon sa hardware. Dito banda, dito may ano pa dito. Paglabas diyan, mayroong tiris pa dito. Mayroong bubong dito para maganda tingnan. Mayroon siyang extension dito na tiris. So yung ano natin, yung sala, malaki-laki.
Yan po, yan pa ang bintana dyan. So, bibili pa tayo ng ano po. Mag-order pa tayo ng para pang sanipa. Yan po ang plastada dito. Pag ganon.
Hapras.
Hapras pa rin dito. So malaki-laki to. Yan na, maraming salamat Ma'am Linda Colix. Shout out po sa inyo.
Yan na, may natira pang hollow blocks. So yung bakal ay nag ano na rin dagdag
At saka yung ano bro, yung pile dito bro. Yung pile sa hollow blocks dito, Paul. Paul yung pile sa hollow blocks.
dito.
Oh, Paul. Bali, 6 na patong.
Unong kapatong? Okay.
Saka dito, merong pile na hollow block dito, dalawang pile, paikot. At saka lagyan ng parang bakod para kung sakaling meron silang alagang hayop, kagaya ng kambing, pwede dito isilong.
Oo. At saka, ano po, nahuli itong ano, kulang tayo ng bakal. So, yung dalawa na nagkaatbang, nagkatapat, eh, ganito din.
Katapat na. Haligi.
Ganito, poste din. So, nahuli. Nilagyan lang ng brace muna. Habog kayo, no? Toro gini kayo ba?
Nito kay tanawon balay nagman.
Kuman.
Yung side dyan, marine plywood, makapal.
Dito yung pintuan. Para doon sa lutuan nila.
Bira dire sir, file gyapon sir. Half gyapon dire.
Unsa man?
Yung dire.
Wala na diha.
Wala na.
Pwede na siya kuan. Pwede na katong flooringan na siya.
Flooring na.
Kay kanopi man eh. Kanopi nga rin. Pwede na siya kanan ng
Kapatong.
oh, pwede ko kapatong para kuan flooring.
Okay. Para dili mo sud ang tubig.
Oh, paano na to? Mga sa kapatong dire, no?
Oh. Moto kwadrado 4. 4 lang by Jis.
Patro.
Okay.
Ito yung mga bata ni Kuya Robin. Sila. Ano ito naman? Sa inyong kaistorya na may balay.
Masalamat sa sponsor ng Mimo Colex na may na kabayan na para.
Si Junior Robin, no? Okay, sayaw. <laughs> Sige lang. Di si Boy!
Bro tata. Oh, dira.
Siya pa magturo ng ano, mag-sitting sa hollow block.
Dira ha. Ganahan diha, dara.
Ang karpintero nato si GC taga Mabuli o si Bunjo nga taga Lutaw. Puros na lang Tabogon. California, Tabogon.
Lungsod nga gitaguan sir.
Si Kuya Robin tumulong pa rin sa ano, paghakot ng buhangin.
Bintana.
Utangi ka ng pinana, pinatras pero pinahangad gamay kami ba? Pinatras.